Hawak ang titi.
Kinakatard ah.
Ako nga pala si Jang yung...
Uy, ba't dyan, Bert? Sa kabila.
Sa kanan. Aray! Tangina, sakit naman nun.
Kaliwa't kanan ba?
Diyan lang sa kanan. Tangina sa, ano yun? Sa leeg yun eh.
Bakit dyan? Bakla ka?
Sa kanan ba o kaliwa?
Ha?
Bakla ka?
Bakla ka putang mo.
Kaliwa dapat.
Sa leeg ka ba naman tusukin eh. Dito.
Dito sa kabila, tanga.
Ang sakit eh. Bumaon yata eh.
Ang daldal na ano?
Dito na lang.
Isa lang ba?
Ay, isa lang.
Isa lang papabutas mo? Puta.
Sakit ng Bert.
Sa kanan?
Oo nga!
Ang ina mo eh.
Huwag kasi sa ano, masakit nga Bert eh.
Kanan ng puta.
Huwag dyan, Bert! Huwag dyan, Bert! Sa kabila!
Nga kasi.
Sa kabila! Sa kabila!
Kabila.
Sa kabila, Berto!
Sa kabila, sa kaliwa, tanga.
Hindi, ayoko dun sa kaliwa.
Lah.
Ala, bading.
Ba't nakaganyan yan?
Bading ang
Walang tutulong dugo dyan.
<laughs> Tinutusok mo nga kasi.
Gago.
Doon ka sa kanan, gago.
Sa kanan, gago.
Kanan, ay kaliwa, kaliwa, kaliwang tenga.
Kaliwa ang ano, lalaki. Pag kanan, bading.
Oo.
Oh, bakla ka.
Ano ba yun?
Ano yun?
Oo.
Hindi yung ano.
Oh, dilipat ka dito, Bert. Sino man ito mga kasi? Tinutusok yung leeg mo. Mamaya na, gusto mong Bert.
Ano naman?
Aray! Pag namula yan, sasampalin kita. Diba, John?
Ito, hindi dadating ba?
Second na yung tambo dyan.
Oo.
Bako, may kanin baboy, Job.
Ayun, baboy ka tamo. Oh, huwag kang magulo, nagbubutas ako.
Wala pa naman eh. Aray!
Tinulak ako, gago.
Sakit kasi.
Tinulak ako, gago. Tinulak na ako.
Dali ka kasi naman to eh.
Ang aras kami eh.
Kanina wala pa naman eh.
Ay.
Aray! Ba't doon masakit nga, Bert? Ay, sakit na, ayos naman, ayos naman.
Huwag magulo kasi.
Ang sakit eh.
Ay, na puro pawis eh.
Aray!
<laughs> Sakit kasi.
Tangina, sa liga ko tinutusok eh.
Teka nga. Ay.
Pakita mo! Kasi kay Maret, sa liga ko tinutusok.
Takina mo kasi.
Yung mo kasi, natatakot ako eh.
Tinututok ka kay. Si Maayos, Bert, ah.
Pwede na?
Aray! Tangina, masakit nga. Umorte si Liberto eh.
Okay na, okay na, okay na.
Sakit nga eh.
Ayun.
Uy, naguduguda, gagi. Eh, si Liberto, sakit. Gago eh.
Wala, walang dugo, gago.
Gago, sakit eh. Sa loob mo. Maayos, Bert, ah. Aray!
Tang ina mo.
Lala, aray. Ito lang daw.
Damo.
Ano ba?
Damo lang yun eh.
Kinakabahan ko kasi. Yun na.
Aray!
Ano ba? Yun na kasi.
Saan ako tinutusok?
Dapat na ito. Tangin, may kalmot ka pa.
Oo. Napalaban ba dyan? Aray! Ano yun?
Gago ito. Si Alton. Yun na, putang ina.
Kaaway lang yun eh.
Huwag ka makulit.
Huwag ka kasi marot yun. Bert, pag ako natusok talaga ah.
Yung ginagawa.
Darating kaya. Ang ano, Bert, baka tinutusok mo saan dyan, ha?
Wala pa, gago. Gago, nakatusok na nga sa tenga mo eh.
Wala ko sa mga tinutusok. Pati niya, tayo. Wala ko.
Tingnan, tingnan. Ayun, nakakabit na. Smile ka, smile ka dyan.
Ayoko. Si Aljon, eh.
Nakakuha ka ng ano.
Ano? Bloys!
Gago, puputulin yung dulo, tanga. Kaya mo tumutusok yung dulo.
Ah, ganun ba? Kaya pala masakit.
Gago, huwag kang gumalaw. Tumutusok nga yung dulo.
Bobo ko na yan. Ibaw mo.
Naramdaman mo?
Job ko akong place dun.
Naramdaman mo?
Wala ko tinutusok ko sa likod.
Long nose. Long nose. Hindi lang, hindi lang.
Masakit dyan?
Hindi.
May long lips naman dyan, hanap ka long nose eh.
Ano long lip? Aray, natutusok ko.
Tangina mo, huwag mong guluhin.
Tutusok ako, sakit eh.
May long lips naman eh, pwede na yun.
Kung ano, Job, ang sakit eh. Lumilingon ako eh. Ay, Job.
Aljo!
Job, kuha na, masakit eh.
<laughs> Tumbusagin ko mukha niya.
Ah, sakit pag natutusok.
Natural.
Pwede yun, lilipat ng studio.
Oo, nalugi na eh. Naglaslas na sa ilog kasi.
Oh, di ba sikat sila ito, Bert? Aray!
Naubos pang yosi ni Aaron eh. Girap na.
Ito ako muna.
Lagi kanyang kapiling. Samahan ka na lang ni Aljon.
Yun, tama yun.
O sa kamatayan, totoo lang. <laughs>
Ano si Maki, Bert?
Ha?
Si Maki.
Ano yaki?
Si Maki, Mati.
Ay, si Maki. Si Maki wala yung sa tae.
Ah, si Mati. Okay na. Payat gago.
Oo nga, ba't parang pumayat?
Payat.
Kobeto, kobeto.
Mati? Ito si Mati ah. Mata ti pala.
Naka-video pa rin, Tol. Sakit ba natin ito?
Tagal ni Joby.
Aray, Bert! Aray! Aray! Aray!
Aray! Aray! Aray!
Aray ko.
Bakit na itsura ni Jan Jan, oh?
Okay, Joe, pwede na ba dyan? Dyan! Pwede na.
Ang ina mo naman, Joe, ano yan? Ang kala mo, kuko. Kuko yung...
Tanga, ito dapat yan, oh. Ayun, oh, pandito, eh, oh.
Aray, aray, natusok.
Tangina, gago, pag bumaon yung bilog, huwag ka magulo.
Tanga, andito yung ano, ah. Andito yung pabrutas.
Bert, ang sakit nung pinalo mo.
Ayan, oh.
Tutog, may pininting ako, masakit yan, ang gago.
Mapurol pa yata yan.
Ina, Bert, baka dumulas, gago, masakit yan.
Ay, tangina. Gagong purol, boy.
Hindi, sige, bitawan mo na, sabay ganun-ganun mo na lang. Ayun, oh. Mapurol nga yan eh. Wala, nawawala yung ano eh. Doon yata sa may.
Eh, Bert, pag may tupi.
Mas tusok eh.
Bago, wag, Bert.
Pwede na yan.
Tinutok lalo eh.
Isa pa dyan. Huwag na.
Oo, magdalawa ka na.
Kabila na dyan, kabila pa.
Isa lang muna.
Tanga, para sabay na nga ano eh.
Sakit! Ano mga hindi doon?
Para sabay na.
Sakit! <laughs> May kamay oh.
Ay, nandun si Bertie.
May ganun eh. Sakit eh.
Picture mo rin.
Ay ba? Kasama yan, may tattoo na. <laughs>
Bakit din rin? Picture mo rin.
Tachikinini!
Oh, pukin ang ina, oh.
Tangina.
Dahil yun din, gagapit mo na yan.
Okay, bye-bye.
Pwede may mangga.
Ano, Bert?
Hindi pala.